ayaw matulog sa tamang oras. Gusto mo bang sama na lang kita? kasi kami ng batang matigas ang ulo. Rrr. Kapag nalaman ko na hindi ka pa natutulog sa tamang oras, ay pupuntahan kita dyan. Tutal, ang hihilig mo magpuyat. ulo ka na ho doon ka na lang sa ari-andangin. Sobrang gilid doon, bata. Marami kang magiging kanaro doon. Maraming tik-tik, maligno at engkanto. Maglalaro mo kayo doon ng tagu-taguan at habon-habulan. Bae! Hindi ka doon sa kaba? Lagi kang hawabulin ng mga engkanto. Ah! Gusto ng kanon. Ah! Kung ayaw mo, sundin mo lahat na hag sinasabi ng mga magulang mo, bakla. Huwag matigas ang... ulo. Ah! ang... Ah!